Hello, mga kabayani. Ngayon magpapadala ako ng box sa Pinas. Ayan, ang gamit ko ay Forex kasi ang gamit ko. Matagal, 1 year pa lang ako, halos mag 1 year. Six, oh yeah. Nakailang pa-box na rin ako. Ito, papadala ko ngayon. Forex. Yan ang gamit ko eh. Regular box Forex. So, yung mga ilalagay ko, yung mga biscuit, yung mga ganun, mga delata, mga nabibili ko minsan na sale sa Winners, Walmart, mga ganun, mga damit, no, mga damit pambata, mga ganun. So, yan, pupunuin ko tong box para mapadala bukas. Pipick upin na kasi bukas to eh. So, <laughs> noodles. So, bakit daw, sana na lang pera na lang ipadala. Pero, alam mo yon, iba pa rin yung kan eh, iba yung feeling ng mga pag may yung mga Pinoy, di ba? Pag sina, "Uy, galing abroad to, galing ng US, galing ng Canada." So, yung saya, hindi naman, it's not about the money na papadala mo. Yung kanyan, yung tawag to, it's the thought that counts, kumbaga. So, at least, yung mga natitikman ko rin dito na hindi natitikman sa Pinas, tulad ng ito, mga pambata ng paborito ng daughter namin, yung mga ganyan. Mura lang naman dito eh. Mga $1, $2. So, yung feeling lang na, yun mo, natuwa sila, may siya sila, "Uy," alam mo yun, nag-aagawan pa, mga, "Ah, akin to, akin to." Kasi na-experience ko yun nung bata pa kami, pag nagpapadala ng mga uncle namin, mga tito na, kasi <clears throat> yung ibang tito namin mayayaman din na kan, pinapadalhan din kami. So, ayun, ito at ayusin ko yung mga box. Yung iba nandito na, mga delata, so yung mga ganito na lang. Ayusin ko muna. Okay. So, mga kabayani, yan, mapapadala ko na yan bukas. Ang daming kwan eh, hindi kumasya yung kwan sa may pampa, bulilit. Ito kasi regular box lang to eh. Tapos ito bulilit. Yan, papunta ng Isabela yan. So, sana masaya sila sa mapapadala ko kahit mga tigwa $1 lang yan, mga ganun. Sige, tutulog na ako. Talaga, ala 1 na ng, ay, alas 12 na ng madaling araw. Okay.